Okay, ano yung ano? Ano yung sasabihin mo sa akin?
Paano natin sisimulan? Marami.
Gusto po akong kausapin ni Kuya Junimar kaTechRam.
Ito, yung problema, sobrang dami.
Hmm. Hindi, paano gumugulo sa isip mo?
Hindi
Kasi yun yung ano mo sa akin eh. Tatay Ram, nagugulo, gulong-gulo na daw po yung isip niya.
sa amin, lahat.
Ah, lahat na. Pangkalahatan.
Pangkalahatan.
Okay, sige, sabihin mo sa akin ba't gulong-gulo na yung isip mo?
Oh, so sa sobrang gulo ng isip ko, wala nang ano, lahat, wala na.
Hmm.
Oh, sa pagkain, wala na rin.
Hmm.
Oh, so tapos natanggal pa sa trabaho, wala na kaming pagkukunan pa ng pagkain.
Hmm.
Oh, kasi ilang linggo na hindi ako pumapasok, tapos problema na pa namin mag-asawa sa pang ngayong Pasko nga gusto namin makagala dun sa ina niya.
Hmm.
Oh, tapos sa kapatid ko, lalong-lalo na rin kay tatay. Oo, matinding problema kasi lahat kami may ano na, yung tawag nun, parang may sakit na katulad nung nangyari na ganito.
Hmm.
Oo, kahit gabi sa pagtulog hindi na mapakali, kamot na ng kamot, oo, hanggang umabot sa likuran. Oo, yung kate. Yung problema rin namin, ang pinakamalaking problema, pagkain talaga.
Hmm.
Oo. Kaya nga naisip-isip ko, ibalik ko yung asawa ko pero ayaw pumayag.
Hmm.
Oo, ayaw pumayag.
Hindi ito prank ha?
Hindi to prank.
Hmm.
Ayaw niyang pumayag na. So, umiyak siya kasi pinilit ko siya.
Hmm.
Umiyak siya. Tapos yung panahon na yun, yung gabi ng linggo, umulan.
Hmm. Hmm.
So pinatunayan niya talaga na ayaw niyang pupunta doon. Isang oras siya nagpabasa ng ulan.
Hmm?
Isang oras.
Yeah.
O, nagpabasa lang siya ng ulan doon sa kalsada. Pinatunayan niya talaga na ayaw niyang babalik. O, kahit pa daw siya mamatay, ayaw na ayaw niya daw talaga.
Hmm.
So, ayun, tinulungan ko siya. Humingi ako ng sorry. Gusto ko lang mag-aral muna kayong dalawa. Magkahiwalay muna. Pero ayaw talaga. Oo.
Hmm.
Kulang na lang, patay niya yung sarili niya.
Hmm.
Oo.
Yun na.
Yun yung problema namin na hindi maano. So, ayun, tinanggap ko na rin na talagang ayaw niya humiwalay na sa akin. Ayaw ko na rin ibalik siya kasi kung ibabalik ko siya baka mamamatay lang. Kasi yung ano, yung 12 nagsulat siya sa akin eh. Yung tinry ko siyang layuan.
Hmm.
Pero ang sulat niya, kung oras daw siya mawala sa bahay, hindi ko na siya hanapin. Oo.
Hmm.
Tapos, yung lahat ng pagmamahal niya, sinulat niya sa ano, sa papel para sa akin.
Nasaan yung sulat?
Nandoon sa bahay.
Ah.
Tapos, yung ano niya, pagtanong ko sa kanya, sabi ko, saan ka ba pupunta niyan? Yung kung hindi kita hinanap. Pupunta daw siya sa lugar na walang tao at doon siya yung papat yung sarili niya.
Hmm.
Dahil, oo, yun yung sabi niya sa akin. Oo, hindi to prank, pero yun ang sabi niya sa akin eh. Pwede siyang umakyat sa bato na tumalon.
Ano yung gusto mong gawin natin? Ba't mo ako kinausap?
Ang gawin?
Ano yung gusto mong gawin ko?
Wala lang, gusto ko lang makausap na masabi ko rin yung problema ko.
Ah, okey.
Oo. Baka may tulong din na konti.
Hmm.
Oo.
Ano yung gusto mong itulong ko doon sa problema? Ano yung gumugulo sa ano mo? Ano yung gusto mong itulong ko doon? Gusto mo bang kausapin ko siya ulit?
Huwag na. Baka magpaka ulit yan eh. Oo.
Ibig sabihin ginawa na?
Konti na. Kontian na lang. Gusto na niyang gawin na patay sarili niya.
Anong ginawa?
Tumalon dyan sa batong yan. Hinanap ko yan isang araw.
Hmm.
Hindi ko siya nakita. Nakita ko lang siya dyan sa may isang bahay sa ibaba, umiyak.
Hmm.
So, doon ako na ano ng konsensya. So, sabay dasal na lang.
Hmm.
Sinabayan ko na lang ng dasal para hindi naman maano yung ano namin. Tapos sabi ko sa kanya, mga ano lang yan, mga pagsubok sa ating dalawa.
Hmm.
Kasi, ano mga sabi ng iba, matatanda sa atin, sabi nila, sa ganitong edad natin, hindi pa natin alam yung takbo ng buhay natin.
Nahirapan ka na ano? Napag-iisip-isip mo na yung mga sinasabi ko sa'yo, no?
Oo, sobrang hirap talaga.
Hmm.
Oo.
Yung sinasabi ko, wala pa yan.
Kaya
Mahirap dyan pagka may baby na kayo.
nga sabi ko, eh, dapat pala naniwala ako noon. Paano na ito? Hindi na ito lalayo sa akin kung lalayo ito.
Hmm.
Oo. Kaya nandito na ito eh. Papatuloy ko na lang ito. Siyempre, niyakap niya ako. Isang gabi ako hindi nakatulog, kakaisip. O, kung iiwan ko siya bigla at ihahatid ko sa magulang niya, baka pagdating sa magulang niya, magpatay pa siya.
Hmm. So, ngayon, ang gusto mong gawin, ang plano mo, talagang Ibabalik mo na sa kanya, ay sa magulang niya.
Eh, paano nga natin maibabalik yan eh? Magpapakamatay yan.
Oo nga, yun yung gusto mo ngayon.
Hindi pa ngayon eh.
Hindi nga, yun yung gusto mo ngayon nung nakaraan.
Oo, yung nakaraan.
Kasi nga nagbago yung desisyon mo dahil magpapakamatay siya.
Hmm.
Okey, pero yun yung decided ka na sana, na desisyonan mo na, na maghiwalay muna kayo.
Decided, oh, desisyonan ko na sana. Oo. Oo.
Oo, hindi, tsaka hindi mo talaga mabibigla.
Iyak siya ng iyak, tatlong gabi.
Hmm.
Simula yung wala kayo dito.
Pinasok mo 'yan, dapat ayusin mo ng maayos, tapusin mo ng maayos.
Oo. Tatapusin. Sabi ko nga, sa susunod na pasukan, pwede ko naman siya ipapasok, pero uwi na lang siya sa bahay.
Hmm. Oo.
Ayan, pumayag naman siya.
Sa kanila?
Hindi, dalawa na lang kami magsama, pero ako hindi mag-aral. Ako yung magsusuporta sa kanya.
Hmm, tama.
Oo, siya yung mag-aral.
Pwede naman yun, eh, nandiyan na yun, eh.
Oo. Oo, pwede ko naman ganun, pero sa naisip-isip ko, hindi ko muna lagyan ng baby yung ano niya.
Hmm.
Oo.
Pero bata pa kayo, 16 pa lang.
Sa sunod na pasukan, pwede naman siya ipapasok. Ilalakad namin yung ano niya, yung card niya para makapasok ulit siya.
Hmm. Sayang. Pagka meron kayong napag-aralan, naging marunong kayo kahit kanino pwede kayong humarap. Oo, pagka may ibang tao, napunta kayo sa ibang tao, sa ibang lugar, nakaganon. Hmm.
Hindi ka makasalita, hindi ka marunong mag-English, kung ano.
Hindi naman sa gano'n. Parang ano ka lang din, dahil nga
Nahiya ka na wala nga akong pinag-aralan, tapos sila meron.
oo, 'di ba? At saka iba talaga may pinag-aralan. Mas mangangarap ka.
Hmm.
Kasi kung meron kang may malalim na yung kaalaman mo, ngayon mas mangangarap ka pa na mas maganda.
Oo.
Kasi meron kang pinag-aralan.
Basta yun na yung decision ko, hindi na ako mag-aral, siya yung ipapatuloy ko.
Hmm.
Oo. So, pwede naman pagkatapos niya, pagkatapos na siya, pwede naman ako mag-alis ulit.
Hmm.
Oo, parang papalit na lang kami. Oo. May magulang pa naman nagsusuporta. Habang buhay pa sila, sabi ni tatay nga nung isang gabi, susuportahan niya kami.
Hmm.
Oo. Kasi yun yung naplano namin ni tatay na gawin. Siya yung una na ipapaaral, tapos bago ako.
Hmm. Hmm.
Oo.
Natutuwa ako sa ibinalita mo sa'kin, eh, ang problema kay ate naman, eh, 'no?
Ay, ako pa ngayon nalulungkot. Gusto ko na rin magpatay. Kasi tumayo siya doon sa ulan.
Hmm.
Kahit anuhin ko, nababasa na nga ako.
Hmm.
Kahit hilahin ko pa. Ayaw talaga. Kung hindi ako kumuha ng payong, papayungan ko na lang.
Hmm. Oo.
Isang oras din ako nakatayo doon. Nakapayong sa kanya.
Hmm.
Para hindi lang siya mabasa. Pero basang-basa na talaga siya eh.
Yeah.
Nag-sacrifice talaga siya na ayaw niyang bitawan na yung pagsamahan namin.
Hmm.
Kasi dati, yung unang pagsama namin, parang ano, parang hindi masyado dikit kami.
Hmm.
Parang may takot pa kami sa isa't isa.
Oo, yun.
Parang nangangapa pa kayo?
Oo, parang pwede niya sana yun, pwede pang pahiwalayin.
Hmm.
Kasi parang hindi pa masyado ano, uwi lang siya sa bahay.
Hmm.
Pupunta naman sa bayaw ko, kapatid niya.
Yeah.
Oo, babalik naman dun paggabi. Parang gano'n. Kasi yung nangyari nun, siya kasi yung unang nanligaw sa akin, eh.
Hmm. Hmm.
Siya lahat yung una. Oo.
Hmm.
Parang inano ko lang siya, in-scroll ko lang siya, in-add friend ko lang siya, tapos parang wala, nag-chat siya ng chat, hindi ko naman sinasagot yung chat niya.
Oo. Oo.
Hanggang pinatulan ko yung chat niya. Yung plano ko yun na makapag-aral na siya sa sunod ng pasok.
Yun na talaga.
Oo.
Eh, yan na yan, nandiyan na yan. Eh, di ayusin mo yan.
Mm. Ayusin talaga.
Harapin mo talaga yan, haharapin mo yan.
Haharapin. Kaya inaisip-isip ko rin na kung sana may pinag-aralan kami, madali lang kumuha ng bigas.
Hmm, tsaka basta may pinag-aralan ka madali kang makahanap ng trabaho.
Oo, ng pagkain, oo. Oo, sobrang dali lang.
Ang mahirap niyan nakatali ka na diyan, hindi talagang haharapin mo na yan.
Ay. Harapin talaga, ayan.
Hmm, kayo po kaTechRam, ano po yung mas magandang maipapayo niyo kay Kuya Junimar? Pero ang kagandahan lang, medyo naintindihan mo na yung sinasabi ko sa'yo.
Oo, naintindihan ko.
Eh, nandiyan na yan, ano muna, wag muna talaga kayong mag-baby, wag kang magkakamali.
Oo.
Ngayon pa lang sabi mo gulong-gulo na yung isip mo.
Eh, sobra. Pati sa kapatid ko doon tumakbo sa akin.
Oo.
Tatay ko sa akin din.
Hmm.
Oh, 'di ba? Tapos yung problema, umiyak na yung kapatid ko, may project siyang bibilihin. So, wala akong mabigay.
Hmm. Tignan mo yan, 'di ba kaya?
Oo. Kay tatay may hingiin siya, pero wala akong mabigay. Gusto niya maano yung motor kasi walang panghatid sa ano, sa school yung kapatid ko.
Hmm.
Tapos yun, sabi ko sana may makuha.
Kaya wag kang a-absent hanggang Friday para meron kang 4 days na hanggang Saturday may 4 days ka na sahod.
Mm.
Sabi ko kasi kahapon gulong-gulo na ho siya. Sige pagka break time mag-usap tayo. Hmm, yun pala yung problema.
Eh, ilang beses natin ginawa nga na, 'di ba, nag-usap tayo.
Hmm.
Ayaw niyang pumayag. 'Di ba una, gusto niya.
Hmm.
Pangalawa, ayaw na. Parang nagbago na siya.
Yeah.
Oo. Tapos pangatlo, ayun parang lagi ko yung pinrank ko siya, umiyak na siya. Yung pang-apat na, parang pilit ko siyang ilalayo. Oo.
Hmm.
Parang lagi ko siyang galitin, pero ayaw talaga. Lagi rin niya akong pinapalamig.
Hmm.
Oo.
Pangit naman yun yung lagi mong gagalitin para
Di parang para ano siya, eh, yung parang umayaw na siya sa'kin.
Hmm.
Oo, parang iniba ko yung ugali ko, naging masama ako, hindi na ako naging mabait. Oo, yun ang ginawa ko.
Hmm.
So, yun yung Bibliya hindi ko na siya ginagalaw. Parang ano ko na lang na hindi na ako nagbabasa. Oo, gabi-gabi ayaw ko na bumasa, parang nag-iba, parang iniba ko yung ano ko.
Hmm.
Yun lang yun ang bumalik sa'kin yung nagpabasa na siya ng ulan talaga. Ayaw na niyang papasok sa bahay.
Yeah.
Doon ako binalik ko yung ano ko, oo, hininto ko na.
So ngayon, sinasabi mo nagsisisi ka?
Ano, nagsisisi talaga ako.
Oo. Kasi nung ano, 'di ba, masaya ako, masaya kami. Parang wala ka pa naririnig nun eh.
Hmm. Oo.
Di mo naririnig mo mga payo namin. Yung payo ko, yung payo ng mama mo, payo ng papa mo. Wala kayong naririnig kasi masaya kayo, nasa alapaap kayo. Ito rin ang ginagawa ng papa mo kasi kung susuportahan ka na, kunwari ikaw susuporta ako sa'yo, susuporta ang papa mo sa'yo. Kumbaga yung mga kakainin niyo, ano lahat ibibigay namin. Eh hindi niyo mararanasan yung hirap.
Hirap.
Ngayon, kaya ko gusto na araw-araw magtrabaho ka dyan, ganun pala kahirap.
Naranasan ko na rin kasi tinitingnan ko yung ibang tao 'pag wala silang makain, oo, hihiram, oo, pagkatapos trabaho.
Hmm. Hmm. Di ba?
Oo, trabaho. Kasi naranasan ko tinitingnan ko sila tapos tinitingnan ko yung nakapagtapos ng pag-aral, oo.
Hmm.
Tinitingnan ko yung pulis nakaupo lang, oo.
Hmm.
Basta lang walang ibang iniisip kundi ballpen lang hinahawakan, walang pinapasan na mabigat, hindi pinapawisan.
Hmm.
Oo, yun. Tapos yung iba tinitingnan ko na maganda yung mga trabaho, basta lang nakaupo na walang ginagawa.
Hmm.
Oo.
Ngayon ko gusto marinig yung payo mo sa mga kabataan.
Yung payo.
Ngayong medyo naintindihan mo na yung ano, bagay-bagay.
Mm. Ito po yung mapapayo ko sa inyo mga kabataan na matitigas yung ulo. Huwag kayong magpalinlang sa sarap ng laman.
Mm.
Oo. Unahin muna yung pag-aaral at laging makinig sa pangaral ng magulang. Oo, dapat sundin natin yun dahil yun lang yung mabibigay ng magulang natin na yaman na hanggang ano na, hanggang sa dulo ng buhay natin. 'Pag mawala sila, wala na tayong malapitan, so may pinag-aralan tayo, doon tayo pwedeng lumapit kasi may pinag-aralan tayo kahit sinong tao.
Kaya nating harapin, paano kung wala tayong pinag-aralan? Oh. So, basta na lang tayong yuyuko, basta na lang tayong susuko. Oh. Kung may pinag-aralan tayo, hangga't may lakas, laban pa rin.
Yan yung gusto kong maiparating ngayon sa mga kabataan, lalo na dito.
Mm. Wala kang pinag-aralan, tapos wala kang makain, saan ka hahanap?
Hmm.
Oh. Sa ngayon, sa panahon ngayon, lalo nang humihigpit. Paano ka makapasok?
Pahirap ng pahirap ang buhay ngayon.
Oh. Sobra na, pahirap ng pahirap. Tapos, pagpapasok ka sa matataas na kumpanya, malalaking kumpanya, kailangan pang hanapin yung diploma na yung 12, 12, 11, 10.
Hmm.
Paano kung di ka nakapasok dun?
Hmm, tama.
Oh. Di, sa construction ka na lang matatapon.
Hmm.
Labor o ano bang klaseng trabaho. So, wala kang maayos na trabaho. Tapos, pagpapasok ka sa construction, tapos marami kang anak.
Hmm.
Oh. Sakto lang sa pagkain mo, minsan mga kulang.
Hmm.
Oo. Tapos may pinagpaaral ka pa. Hindi mo masusuportaan sila dahil yun lang yung trabaho mong kayang gawin.
Hmm.
Oh. Pag may ano ka, may natapos ka na ano, na pinag-aralan, oh, so madali lang. Kasi kahit pa mag-anak ka na marami, kaya mo suportahan lahat.
Hmm.
Oo.
Nakikita ko, nararamdaman ko naman na naintindihan mo na yung mga gusto naming mga pangaral na sinasabi sa'yo.
Mm. Oo.
Mahirap talagang walang pinag-aralan, wala kang laban.
Wala kang laban talaga, wala kang ikabuga. Oo.
Madaling gumawa tayo ng mga bahay niyo rito. Pero ang number one na yung magandang regalong pwede kong may ano sa mga magulang dito na mapangaral sa kanila na yung edukasyon ay number one yaman na pwede nating maibigay o mapamana sa mga anak natin.
Mm.
So ngayon, hindi mo pwedeng takbuhan si Aprilyn.
Wag, magugulong magugulo yung isip mo.
Hmm.
Oo.
Siguro hindi natin mabibigla pero unti-unti mapapaunawa mo yung gusto mong gawin.
Pero tinigil ko na talaga.
Mabait na bata po si Junimar, kaTechRam. Ano lang po talaga. Kulang lang ho sa gabay si Kuya Junimar eh. Dahil broken family. Tapos siyempre yung tatay, hindi masyado nagagabayan siya. Yun yung nangyayari. Pero kung kabaitan lang naman, sa tagal ko dito, sa ano dito, hindi naman siya yung parang, alam mo yung abusado, ganun. Hindi ho siya ganun bata. Napakabait ho na bata.
Tito Darius, ano na update? Anong nangyari na sa ano mo?
Kanina, sir, kung paalala mo, bagya lang ako nung lumalakad.
Hmm. Hmm.
Pero nung naabutan mo ako ng pagmamahal, effective! Tumatawa na!
<laughs> Wala siya.
Nakakahawak, nakakatulong na ngayon.
Hindi, si nanay nga daw nag-aalala sa'yo. Ano yun, Nay?
Ako'y nag-aalala kay Kuya Darius at nakatukmod siya kahit nakikipag-usap ay nakayoko na tila mo problemado kaya palagi ko siyang pinapayuhan na gagaling din iyan, may awa ang Diyos.
Oo.
Tapos pumasok dun sa higaan niya, sabi ko mainit.
Hmm.
Kaya po ba ninyo ang init dahil mainit? Ay medyo kaya pa daw naman niya. Maya maya lumabas na, <laughs> sabi ni Kuya Darius, maghanap na talaga ako ng gamot.
Ano ba talaga nangyari dyan, Tito Darius? Sige, kwento mo nga.
Ano na to? Pag ganun yung katawan ko, pagka yung medyo natumba ko ng medyo alangan, umuuwi siya sa ano.
Ibig sabihin natumba ka.
Oh, nung natukot, doon sa Seven Dwarf.
Paano nangyari? Saan ka natumba? Seven Dwarf? Saan yun?
Oo, doon banda ron.
Ayun, pitong demonyo.
Ah, yun yung ano!
Ay, di ba, na ganun ako.
Pitong demonyo.
Sus. Yan pala yung pagkakatumba mo doon.
Ay, sumabay pa siguro yung pinakain ng mani sa akin kapo ni Kuya Ogo.
Oo.
Ba, hindi kita pinakain.
Ayaw sumabay yung uric.
<laughs> Hindi kita pinakain ng mali.
Pero mabaya na siya.
Hmm.
Dito lang siya talagang gumrabe.
Oo.
Kasi po, yung lamig po kasi dito at saka yung lamig po sa labas, mas mapakalamig po nung sa daling araw dito.
Yeah.
Kaya yung mga pilay po namin pag halimbawa ganitong mga panahon, kahit po hindi kami nagtatrabaho, kung minsan po talaga sumasakit po yung mga likod namin.
Ano pa lang?
Hmm.
Tapos sa bata naman po, kadalasang inuubo dahil may lamig nga yung mga pilay.
Akala ko naman nung sinasabi ni nanay kanina parang nabati.
Opo, na bate po daw si kuya, sabi ni
Meron na
Hmm.
ano, ay hinipan nung ano, na sagian daw po niya yung matanda.
Hmm.
Kaya po daw po na kumikirot at kaya po namaga.
Kasi, saan kasi nagpupunta eh.
Hmm.
Eh, alam mo naman, inalam ko yung ginto ron. Malay mo pag uwi, may ginto tayo.
Hmm.
Ang lamig dito, tatay.
Hmm.
5:30 pa lang. Nararamdaman mo na sa balat. Magdamag.
Ang lamig eh, no?
Oo.
Pero okay na. Okay na.
Ay, mga nagtitreasure.
Hanggang okay na siya, sir. Pero ang talab talaga nito hanggang mamayang hapon.
Mga nagtitreasure po yung paggabi.
Pero pwede mo siyang igalaw. Ganun siya ka-effective yung gamot na yun.
No. Kaya lang hindi, ang pain reliever sabi ko sa'yo, hindi safe yan, ha?
Hindi, ano, sa 1 week, isang beses lang. Kaya,
So yun yung palang nangyari doon sa pagkakatumbling mo, kaTechRam.
Okay.
Ano, parang kaganda nung yapak ko ng gano'n.
Hmm.
Bigla akong na gano'n.
Buti yung likod mo okay naman. Wala namang ano.
Eh, sa likod, di ka tinamaan kay Kwan.
Oh, dawit ka namin ha.
Wala na.
Malabog to eh.
Ano na siguro, peklat na lang.
Okay.
Ade, may binasa ko dun.
Okay.
Pero awa ng Diyos, oh.
<coughs> Sorry po. Okay, buti naman safe. Safe po yung likod ni Tito Darius. Yung kamay, okay-okay pa yan eh. Kaya mahirap kung ang likod mo yung magkaroon ng problema. Pero maga po yung ano niyo, maga po yung kamay niya.
Sasayawan ko lang ito mamayang gabi uli.
Hmm. Nay, ano naman po yan?
Pinaga ko bagpot kamuting kahoy.
Ah, si nanay.
Dito tayo, dito.
Yan po yung tanghalian niyo.
Opo.
O, dito tayo, dito. Hindi kita mo dito.
Yan.
Hmm.
Huwag niyo pong ilapit kay August.
Ang sarap po. Oh. Ouch.
Wait, di pe ampo lang ang kinagitan, ha? Yung dadamputin ninyo.
Napaka-bless natin. May mga ganyang ano, no? Biyaya ng ating Diyos, eh, no?
Walang ano sir yan, no?
Oh, walang gamot-gamot.
Wala.
Oh, binigyan pa ako ni nanay dito, oh. Grabe, kaTechRam, sarap niya.
Dadaris, tikim kayo.
Ilang oras po ang talab niya? Hapon, maghapon.
Ang pa.
Kung minsan po, wala kami talagang pagkain. Nagtitipid kami sa bigas. Kakaunti na yung aming bigas para wag laang matulog ang aming mga anak na hindi kumain. Minsan sa tanghali, ganito lang ang aming kinakain. Tapos sa gabi,
Kanin naman.
kanin naman. Tapos sa umaga,
Kaya pala magaganda at malalakas ang katawan niyo.
Grabe.
humina na nga ang katawan ng mga lumagat magmula nang mauso ang bitsin. Nang matutong magbitsin, marami na ang masasakit.
Parang,
Masasakit ang tuhod. Walang bitsin.
ako kaTechRam. Wish ko lang po natitikman nyo itong, ano to, Nay?
Kamutin kahoy po.
Ito po.
Ubod po.
Kapag sobrang sarap po niya, kaTechRam. Grabe. Heaven. Ang lasa niya para sa akin. Kasi si Toto Dario, malungkot
Papasaya na yan sir nga mamaya.
sa nararamdaman niya.
Aarangkada lang ako.
Grabe ka, Nay. Grabe nung effort niya para matpatikim mo sa amin to. Grabe talaga si nanay.
With pandi pagsaoli in on kinasngas di. Umi do to la di dia. Oh lima.
Okay.
Ah no di kalau eka di Pa, oh.
Ito po yung kamuting kahoy. Yung kanina po ubad. Grabe, ang sarap po niya kaTechRam.
Saan po? Baka po yung nagtitres yun.
Wish ko lang po maipasa ko sa ano to, cellphone para matikman nyo. Sarap po niya.